Gusto mo mag old school, old school? Gusto mong sumabay sa mga tropa mong naglulumang kotse? Gusto mo mag-build? Gusto mo magkotse pero ayaw mo ng mga makabagong sasakyan. Gusto mo yung mga luma, mga classic, vintage. So mag-isip ka muna mabuti, kaibigan. Share ko sa'yo personal experience ko dyan pagdating sa mga lumang sasakyan. Unang-una, first car ko, 1980 Mitsubishi Colt Mirage. First car. <clears throat> Sabihin, ito yung pinakaunang four wheels na nabili ko sa sarili kong kakayanan. 16,500. Actually, hindi pa nga yung sarili ko eh. Kumbaga, binenta ko yung scooter ko, nagpadagdag ako ng konti sa airpods ko. So, ang sabi niya sa akin, tandang-tanda ko pa, sabi niya sa akin, hindi yan dyan natatapos. Ba't ka bibili ng sasakyan? Hindi mo pa kaya. Pag binili mo yan 16,500 na yan, hindi pa yan dyan natatapos. Yan pa lang ang umpisa. May mga kasunod pa yan. So, simula noon, hindi ko naman yung masyado pinakinggan kasi nga yung excitement ko, alam mo yung hawak mo na yung pera, 16,500. Ibibili mo ng kotse, tapos pag uwi mo, nakakotse ka na. Pagpunta mo, naka-tricycle ka, pag uwi mo, naka four wheels ka na. So, grabe yung excitement ko noon. Wala akong pakialam, wala akong ibang naririnig. <laughs> Wala akong ibang naririnig kundi yung sarili ko at saka yung puso ko lang. Kahit sabihin nila, bulok yan, butas-butas ang pinto niyan, expired na rehistro niyan, ang pangit ng pintura niyan, ang pangit ng interior niyan. Sa akin, yun ang pinakamagandang kotse. Grabe, nagpa-flashback sa akin lahat ngayon yung alaala ko nun. Pero, tama ang tatay ko. Tama siya. Hindi doon natapos sa 16,500 yung aking gastos. So, anong nangyari? Binili ko yung 16,500 na Colt Mirage doon sa isang talyer. No? Nakatambak siya sa talyer. Yun daw ay kotse ng customer tapos pinapabenta na doon sa mekaniko. Matagal na ito. Ano pa lang ako nito? High school. Fourth year high school. Tandang-tanda ko yan. Fourth year high school ako niyan. Talaga naman. Basta umaandar. Yun lang naman yung mahalaga sa akin eh. Basta umaandar siya. So, umaandar siya pa uwi. Wala pa ako nung ano eh. Parang student license lang ako noon. Pero malapit lang kasi sa bahay namin yung ano, talyer na yun. As in, kaya mong lakarin. Eh ako naman, bilang mahilig sa motor, mahilig na rin sa kotse, sabi ko, ito na yung pagkakataon ko. Wala na akong ibang mabibiling kotse na halaga 16,500, Dad, sabi ko. Ito lang.
Sabi niya, mag-ipon ka na lang muna. Saka ka na bumili kasi ang dami mo pang ipapagawa dyan. Hindi, hindi ako nakikinig. Hindi, okay na to. Maganda andar nito kasi sa talyer din to talaga galing. Kinondisyonan nila to. Imagine ninyo, ang kotse na halaga 16,500. <laughs> Na-imagine nyo ba? Kulay puti, puro bulutong, na pag kinutkot mo yung bulutong, kahit gamitan mo lang ng kutsara yun, pag kinutkot mo yung pintura na lumobo, butas na yung ilalim. So, ang dami. Daming butas. Siguro mga nasa 30% ng kotse yung bulok. Tapos nung kinutkot mo, pati flooring, ayan na, nasa parang mga nasa 50%, 60% na yung talagang kailangan gawin. So, sabi ko, wala akong pampagawa. Yun ang, hindi ko yun ininda kasi ako, yun sa akin, basta may kotse na ako, yun lang yung nasa isip ko. Hindi ko inisip yung rehistro kasi expired yun. Yung aircon, hindi ko yun inisip. Ay. Interior, ako nagtahi mismo. Nagpatulong ako dun sa kaibigan ko, tinahi namin. Kasi katabi nung aming tinitirhan, malapit doon sa talyer na pinagtatrabahuhan ko na talyer ng motor, sa tapat nun, may upholstery shop. So, ibig sabihin, nandun yung mga tela, nandun yung mga rugby, mga insulation, carpet, ganyan, foam. Yung mga kakailanganin ko doon sa interior, nandun lahat. So, ginawa ko, bumili ako ng tela. Yarda-yarda, tinahi ko, ginawa ko seat cover. Tapos yung pintura, may kakilala kaming pintor. Ang ginagawa ko, sabi ko, "Kuya, ano, Mang Nano, baka pwede, anuhan nyo muna ito." Sabi ko, masilyahan nyo muna. Kasi, yung bulok para lang hindi makita. Sariling kotse ko naman to, sabi ko. Wala akong pang palatero kasi sa latero pa lang, mas mahal pa doon sa kotse. <laughs> Grabe ang ano ko noon. Pero ako na magpipintura ha. Kayo lang yung ano, kayo lang yung magmamasilya kasi hindi ako magaling dyan. So ginawa, tinapalan ng tape yung likod ng pinto, ng body, lahat ng bulok, kinutkot. Tapos nilagyan lang ng masilya. So nahubog niya kasi magaling yun magmasilya eh, si Mang Nano. So niliha. So nung pantay na, pag titignan mo, kala mo walang nangyari doon sa auto. Talagang unat na unat siya pag tinignan. Ay ko, ako na po magpipintura kasi mahal ang magpapintura. Wala naman akong income noon kundi yung pagtatrabaho ko sa talyer ng motor. Tapos helper lang ako doon, hindi naman ako doon mekaniko talaga. So pa-change oil, change oil lang, ganyan, palit preno, linis ng mga pyesa. Grabe.
So, ayan, ako nagpintura nun. Kasi yung kuya ko nagbubuga nun. Spray gun. Nag-aaral-aral din siya magpintura ng kotse niya, ganyan. Ako nagbuga, ang gamit kong pintura acrylic. So, yung mga nakakaintindi sa sasakyan, alam yung acrylic. Okay din yan, kasing kulay din ng mga gusto nyong kulay. Maraming kulay din yung acrylic paint. Pero hindi siya kasing tibay ng urethane. Yung urethane kasi, yun yung mga talagang magaganda at matitibay. Yung acrylic, yan yung mga low budget lang na mga paint pang kotse. Kaya sobrang mura nun. Ang isang litro nun parang nasa 160 lang yata. <laughs> Hindi ako nagkakamali, 1 liter ng paint na yun. So ako nagbuga. Thinner, pintura, primer, tape, dyaryo, liha. Yun na, tapos na. Top coat, McGill. Kung alam niyo yung McGill na top coat, nasa 160 lang din yun or 200 plus per liter. Napakamura nun. Pero huwag kayong masyado mag-expect ng super kintab, super kinis na parang pang car show. Talagang yung sa akin, maiba lang yung itsura nung sasakyan kaysa doon sa dating butas-butas. So yun, 16.5, tapos napintura ko, naayos ko. Maraming beses din akong itinirik kasi nga, hindi naman ako mekaniko noon ng kotse, motor lang. So gagawin ko, punta ko doon sa kaibigan namin, sila Manjes, mekaniko ng kotse yun. Doon na rin ako natuto maging mekaniko ng kotse kasi yung kaalaman ko sa pagmemekaniko ng motor, hindi sapat para doon sa kotse. So pumunta ako doon sa talyer ng kotse, nanonood ako, nag-helper ako. Tapos yun na, natuto na ako. Ang daming beses, hindi lang libong, libong beses ako nag-experiment dyan bago ako natuto magmekaniko talaga na ano, ako na lang mag-isa yung gumagawa. So sa halaga 16.5, imagine niyo na lahat na naikwento ko, grabe yung haba na no. Naayos ko yung kotse pero wala pa ring aircon kasi yung aircon di mo na kaya i-DIY yun. Ang mahal na talaga. Compressor ang sira, tapos may mga leak. So wala. Hanggang mabenta ko yung kotse na yun, walang aircon. Pero nagagamit namin yung magkakaklase sa Tagaytay, sa Aplaya, doon sa may lakeside. Nako, talaga ang saya namin noon. Ang gasolina ko, dahil yung tangke, hindi ko naman kaya punuin. Yung lata ng Ansal na 4 liters, yung rectangle na patayo, yun ang tangke ko. Nadala ko pa yun sa OJT ko nung college days. Sa On Semicon, On Semiconductor, dito yan sa Carmona. Tandang-tanda ako, ang toll gate fee pa lang noon, ang toll fee pa lang noon ay 12 pesos lang, simula Cabuyao exit. Ganon kamura pa nung panahon na yun yung toll fee. Pag pumunta ka ng Eton, dos lang. Simula Cabuyao, tas Eton, 2 pesos lang yun. Grabe. Pag Cabuyao to Silangan, piso lang. Ganon kamura ang toll fee <laughs> nung panahon na yun, nung first car ko. Kaya grabe. Yung panggasolina ko nung kinukuha ko sa talyer. Pag ako'y naka-change oil na ng ilang kotse, nakapagpalit ng preno, nakapag-assist na ako, bibigyan ako nung mekaniko.
May pang full tank na ako ulit. Doon sa lata ng Ansal. Isa lang yung ano, 4 liter lang yun na lata. Kasi bawal daw yung plastic kargahan, sabi. So, bago kayo bumili ng isang sasakyan, isipin nyo muna kung kakayanin ninyo yung magiging kasunod. Hindi porket nabili nyo na yung auto, okay na yun. May preno, may clutch, may aircon, may interior, merong makina, may change oil yan. Hindi ko nga naalala kung nakadalawang change oil ba ako doon sa Mirage na yun sa loob ng ilang taon. Kasi sa akin noon, yung batang-bata pa ako noon, basta may langis, may tubig sa radiator, aandar yan, may gasolina. Okay yan. Hindi ko kailangan mag-coolant, hindi ko kailangan mag-fully synthetic. Kahit anong langis lang yan, kahit yung tig 100 lang per litro yan. Kung recycled man yan o ano. <laughs> Ganun lang. Pero syempre habang tumatanda tayo, nakakapagbasa-basa, nakakapag-research, nagkakaroon ng experience sa talyer, sa mga kasama natin, na-impluwensyahan din tayo kung ano ba yung tama. Na-realize natin na hindi pala ganun ang pagsasasakyan. Hindi mo talaga siya pwedeng tipirin, mga kaibigan. Mangyayari sa'yo niyan, parang pilit. Makakabili ka, pero tuwing maggagasolina ka, sobrang sakit sa'yo. Tuwing magpapa-repair ka sa mekaniko, halos hingin mo na yung labor. Alam mo yun, dati, inis na inis siguro sa akin yung mekaniko dati. Pati electrician kasi. Naalala ko, pinapa-repair ko yung alternator ko noon, 650 na lang daw, lahat-lahat na. Tinatawaran ko pa yun. So, dahil estudyante ako eh, wala talaga akong pera. Siguro nahihiya lang yun kasi mabait din yun eh sila. Na parang, huwag ka magkotse kung hindi mo kaya. <laughs> Siguro nahihiya na lang sa akin. Kung estudyante ka pa, huwag ka magkotse. Tapos maiisip ko yun nga, yung sinabi ng tatay ko eh. <laughs> Pero matigas ang ulo ko eh. Gusto ko talaga magkakotse noon kasi parang pangarap ko yun eh bilang isang bata na ano, mahilig sa motor. Yung next kasi noon, kotse na. Kasi sa motor, tumatabi talaga kami pag yung umuulan. Tatabi ka. Pero pag kotse, taas mo lang bintana. Kahit wala kang aircon, punas-punas ka lang sa windshield habang nagwa-wiper sa labas. Ikaw naman sa loob ka nagwa-wiper. Ah, grabe. Tandang-tanda ko pala. Ang dami namin narating nung Mirage na yun. Sobrang dami. College days, hanggang sa nabenta ko na. Nagpalit ako noon, liftback naman, Toyota liftback. Sinwap ko yun. May isang naka-liftback, yung two door. Sabi ko, wow, iba naman to ah. Hindi ako buy and sell. Ano lang ako, nag-hobby lang talaga ako ng kotse. Hindi ko iniisip yung puhunan ko, hindi ko iniisip kung magkano yung market value. Basta sa akin, magagamit ko to, masasakyan ko to ng mga kaibigan ko, panggala namin. Diba?
Okay na yun. Masaya ako. Graduation, nagtulak pa kami. Graduation day nung fourth year. Isipin mo, yung galon ko ng gasolina, pero ito sa Galant ito. Hindi to kay Mirage. Yung Galant ng tatay ko. Nilagay ko rin sa galon yung gasolina, pansamantala, kasi yun lang yung kaya kong lagyan. Kasi kung sa tangke, hindi ko mapupuno. As in, 100 lang ako magpakarga nun eh. So, merong galon, merong plastic labo, merong takip. Ngayon, yung plastic labo umilalim. So, hinigop nung hose yung plastic. Start ako ng start, ayaw umandar. Yung pala, hinigop pala nung hose yung plastic, hindi makapasok yung gasolina <laughs> sa makina. Grabe, graduation day ang kaming magkakaklase, magkakabarkada, nagtulak pa yung iba. <laughs> Ay ko, pre, tulak, ayaw umandar. Eh, syempre, maangas kayo nun. Kasi graduation, tas naka-auto kayo, ang babata nyo pa, no? Imbis mag-angas ka doon na maging astig ka, <laughs> nagtulak kami doon. Oh, grabe. Huling araw ng klase na yun, huling araw na yun ng pagkikita-kita, nagtulak pa kami sa harap ng mga nakapilang gagraduate doon na ano. Memories. Grabe. Hindi ko alam kung mararanasan pa yun ng anak ko ngayon kasi iba na rin naman ngayon, eh. Iba na yung panahon. Saka madami ng modelong auto. Hindi na yung kagaya ng mga ginagamit ko na old school. May nakausap nga ako nung nakaraan, old schooler, dalawa, mga legend na ito sa old schoolan. Talagang ito yung mga nai-interview pa itong mga ito. Tapos, talagang ito yung mga kumakarera noon. Panahon na hindi pa ako buhay, kumakarera na sila sa old schoolan, nagka-car show na. So, sabi nila, "Dok, tuloy mo lang yung ginagawa mo kasi wala nang nag-aano niyan. Wala nang gumagawa ngayon. Yung old school ang kanilang sasakyan na ginagamit." Yung talagang old school yung mga 80s below. Wala nang nagko-content na ganyan. So, ikaw na lang yung parang nagiging inspirasyon namin para buhayin pa yung mga nakatambak namin na auto. Tuloy mo lang, sabi niya sa akin. Sabi ni Kuya. So ako naman, sabi ko, eh kuya, tuloy-tuloy lang talaga to kasi ito naman talaga yung gusto ko. Hindi ako mahilig sa mga bagong sasakyan. Kung kumitikim man ako ng mga bagong sasakyan, yun ay dahil curious ako, anong meron dito na wala sa mga lumang auto. At ano yung pwede kong kunin dito na i-convert ko dun sa <laughs> lumang kotse. Hindi para araw-arawin ko yung mga bago. Yung Staria ko nga, sabi ko, yun yung pinaka-brand new ko na sasakyan. Sabi ko, wala pa yung once a month kong gamitin. Mas madalas ko pa gamitin yung Crown tsaka yung mga luma kong kotse. Ngayon, yung Pajero Junior yung pinag-iinitan natin, new project yan. Sana matapos natin. Sabi ko, kuya, tuloy-tuloy lang ito. Sabi, salamat kasi yun nga.
Nai-inspire sila ulit, nabubuhay yung apoy sa puso nila. Mga nagluluma. Sabi niya, one day mag-run tayo, puro luma. Tatakbo natin sa malayo. Sabi ko, oo kuya, gusto ko yan. Makita ng mga tao na buhay pa pala yung mga auto na mga ganito, 60s, 70s, 80s, no? Sabi ko, ganda niyan. Sarap sa mata niyan. So, iba kasi yung pakiramdam pag sama-sama kayong mga nakaluma. Eh, talagang grabe. Kaya naintindihan ko rin kayo, yung mga gustong mag-project ng luma. Kasi naalala nyo yung kabataan nyo, yung mga tatay nyo, no? Yung mga lolo nyo, tito nyo, naaalala nyo, pinanghahatid sa inyo sa school, lalo kami mga batang 90s. Yan lang naman ang mga auto nun eh. Pag naka-Pajero ka nun, tsaka CRV na Gen 2, Gen 1, ay talagang mayaman ka na nun. Pero kami yung ano na, laging ano lang, 20 pesos lang pakarga namin, 50 pesos, tandang-tanda ko yun. Sunduin ako ng tatay ko, 50 lang yung pakarga. Eh paano ang gasolina nun? 16 pesos lang yun per liter. Pamasahe nun sa jeep, 4 pesos lang. Eh wala, hindi naman kami mayaman eh. Pero kailangan namin yung kotse kasi pag mag-church kami, sama-sama kami. Kaysa mag-commute, mas mahal, mas hassle, bababa pa. So isang kotse kami, yung Galant Sigma ni Daddy, yun ang gamit. Lakas pa naman sa gas nun. Buti, mura lang ang gas nun. Pero maliit lang din ang sweldo eh. <laughs> Kaya ganun din. Naku, hindi matatapos tong video na to. Basta kung gusto nyo maglumang kotse, mag-isip mabuti. Makinig maigi sa mga nakaranas na hindi pa yan dyan matatapos. Dyan pa lang yan mag-uumpisa pag nabili mo yung lumang kotse sa murang halaga. Kahit nga yung mga medyo mahal na eh, meron at meron kayo papagawa basta second hand. So, para sa akin, kung gusto mo simulan ng pangarap mo, gawin mo. Sige lang. <laughs> Tigas ulo mo eh, parehas tayo eh. Awa ng Diyos, na-bless naman din tayo dahil sa hindi naman tayo gumagawa ng masama sa mga tao at alam mo yon, blessing talaga lahat ng naranasan natin. Kaya lang naman tayo nakakagawa ng mga ganitong projects eh dahil naman yan kay Lord at ako bilang mechanic at bilang pinagkatiwalaan niya ng mga bagay-bagay na ganito, iniingatan ko yung pangalan ko, syempre iniingatan ko din. Nagkakamali tayo paminsan-minsan pero talagang ang target natin ay wala tayong maging pagkakamali sa mga ginagawa natin sa talyer. Alam mo yun, yung pagkakamali kasama yun, sorry. Pero yung kasalanan na talagang sasadyain mo, yun yung sisira do sa flow ng blessing sa atin eh. Diba? So ako, matagal din ako nagtiyaga. So kung ikaw ay student, ikaw ay bata na nanonood nito, or kahit medyo kaedad ko na wala pang sasakyan, Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Lagi ka lang, lalaban ka lang ng patas, huwag kang manloloko ng kapwa, huwag kang gagawa ng masama, huwag kang magbabalak ng masama sa kapwa mo. So, yun lang yung advice ko sa'yo. Siyempre, magdasal ka rin lagi. <clears throat> Isang araw, makukuha mo rin yung gusto mong sasakyan. Kahit luma, bulok-bulok, butas-butas, walang aircon, expired na rehistro, pangit ang pintura, kaya mo yung mabuo. Kasi kung nagawa ko, magagawa mo din yan. So, hindi lagi mabilis ang proseso, minsan mabagal, pero tiwala lang. Tuloy-tuloy lang, huwag kang maiinip. Kasi minsan pag naiinip tayo, doon tayo nakakagawa ng masama. So, huwag ka maiinip. Tuloy mo lang. Isang araw, lahat ng tinanim mong mabuti, babalik yan sa'yo.